May mga Pariseo at Saduseo na lumapit kay Jesus para subukin siya. Hiniling nilang magpakita siya ng himala mula sa Diyos bilang patunay na sugo siya ng Diyos. Pero sinabi ni Jesus sa kanila, kapag palubog na ang araw at mapula ang langit, sinasabi ninyo, magiging maayos ang panahon bukas. At kapag umaga at makulimlim ang langit, sinasabi ninyo, uulan ngayon. Alam ninyo ang kahulugan ng mga palatandaang nakikita ninyo sa langit. Pero bakit hindi ninyo alam ang kahulugan ng mga nangyayari ngayon?
Gaya ng mga lider ng relihiyon noon, sinasabihan din tayo ng Panginoong Jesus na huwag maging bulag sa mga kaganapan ngayon bagkus bigyang atensyon at alamin ang kahulugan ng mga nangyayari sa mundo ngayon. Hindi lang para tayo makapaghanda na matakasan ang darating na panahon ng tribulation kundi mapaghandaan din ang pagharap natin sa Kanya.
Kaya maging handa kayo sa lahat ng oras. Palagi kayong manalangin upang magkaroon kayo ng lakas na mapagtagumpayan ang lahat ng mangyayaring kahirapan at makatayo kayo sa harap ko na anak ng tao nang hindi napapahiya.
Ano nga ba ang nangyayari sa mundo ngayon at ano ang ibig sabihin ng mga ito kaugnay sa mga propesiya sa Bibliya? Mula noong October 7, ang atensyon ng buong mundo ay nakatuon sa Israel at nahati ito sa pro at anti-Israel. Bagamat ang nag-umpisa ng gyerang Israel-Hamas ay ang teroristang Hamas, maraming bansa ngayon ang nagkokondena sa Israel. Ito na nga ba ang pasimula ng propesiya ni Zacarias na matutupad sa mga huling araw?
Ito ang sinabi ng Panginoon tungkol sa Israel. Ang Jerusalem ay gagawin kong parang alak na magpapalasing sa mga bansang nakapalibot dito. Sa araw na iyon, gagawin kong parang mabigat na bato ang Jerusalem. At ang alinmang bansa na gagalaw dito ay masasaktan. Ang lahat ng bansa sa buong mundo ay magtitipon para salakayin ang Jerusalem.
Ang karumal-dumal na pagsalakay ng Hamas kung saan sinunog, ginahasa, pinatay at kinidnap ang mga inosenteng sibilyan ng Israel ay nakakasindak. Pero mas nakakasindak ang mga taong sumusuporta sa ginawang terorismong ito ng Hamas. Maiisip mo tuloy na, ito na nga ata ang tinutukoy na panahon sa Bibliya kung saan ang kawalan ng pagpapahalaga sa batas ng tao at batas ng Diyos ay lalaganap.
Tandaan mo ito, magiging mahirap ang mga huling araw dahil magiging makasarili ang mga tao, sakim sa salapi, mayabang, mapagmataas, mapang-insulto, masuwayin sa magulang, walang utang na loob, at hindi makadiyos. Ayaw nilang makipagkasundo sa kaaway nila, malupit, walang awa, mapanira sa kapwa, walang pagpipigil sa sarili, at galit sa anumang mabuti. Hindi lang iyan, mga taksil sila, mapuso, mapagmataas, mahilig sa kalayawan sa halip na maibigin sa Diyos.
Giyera ng Israel at Hamas, Russia at Ukraine. Matitinding lindol sa Turkey, Syria, Morocco, Afghanistan at iba pang bansa. Mapangwasak na pagbaha, sunog, bagyo at iba pang kalamidad sa iba't ibang lugar. Ilan lang sa headline ng mga balita itong 2023. Nakikita mo ba sa sinasabi ng Bibliya ang mga kaganapang ito?
Sapagkat magdidigmaan ang mga bansa at mga kaharian, lilindol sa iba't ibang lugar at magkakaroon ng taggutom. Ang mga ito'y pasimula pa lang ng mga paghihirap na darating.
Patungo na nga ba ang mundo sa simula ng 7 taon na tribulation, ang panahon ng walang katulad na paghihirap at kapighatian? Ang Israel ay gaya ng isang parola na nagbibigay ng mga senyales kaugnay sa mga propesiya ng Bibliya. Sa katunayan, ang paggawa ng kasunduang pangkapayapaan ng Israel at Antichrist ang hudyat ng umpisa ng tribulation.
Ang haring iyon ay gagawa ng matibay na kasunduan sa napakaraming tao sa loob ng 7 taon.
At sa kaguluhang nangyayari ngayon sa Israel, halos ang buong mundo ay nananawagan ng kapayapaan para dito at parating na ang araw na sasagutin ito ng Antichrist. Pero huwad na kapayapaan ito at ang kasunod nito ay ang tribulation.
Pero pagkatapos ng 3 taon at kalahati, patitigilin niya ang mga paghahandog at ilalagay niya ang kasuklam-suklam na bagay na magiging dahilan ng pagpapabaya sa templo. Mananatili ito roon hanggang sa dumating ang katapusan ng hari na itinakda ng Diyos.
Kung ang mga nangyayari ngayon ay nagpapahiwatig na papalapit na ang tribulation, ibig sabihin ay mas papalapit na ang rapture, ang pagdagit ng Panginoong Jesus sa mga mananampalataya upang isama sa kanyang kaharian sa langit.
Sa araw na iyon, ang Panginoon mismo ang bababa mula sa langit. Ang mga namatay na sumasampalataya kay Kristo ang unang bubuhayin. Pagkatapos, ang mga buhay pa sa atin sa araw na iyon ay kasama nilang dadalhin sa mga ulap para salubungin ang Panginoon sa himpapawid. At makakasama na natin ang Panginoon magpakailanman.
Kung ikaw ay hindi mananampalataya, ano pa ang hinihintay mo? Tanggapin mo si Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas para makasama ka sa pinaka-exciting at pinagpalang biyahe ng iyong buhay.